The Pod Network Entertainment.
Hi, girls!
And boys, kami ang Lady Bosses!
Lady Boses! Mga sister ulit, CR tayo, let's go!
Yes, tumitingin tayo ulit sa camera. <laughs>
<laughs>
Nawala na, non-existent. <laughs> Ah, Jeline!
Oo, Jeline, na prolong, na ano, na extend yung ano period mo. <laughs>
<laughs>
Ito na nga! <laughs>
Siya ay may reglamador.
Mador!
Reglamador! So ito na nga guys. As moms, hindi, una sa lahat, I'm gonna start by saying thankful tayo sa mga yayas natin.
Oo naman, oo.
Oo.
Siyempre, kasi as working moms, ganyan, tas madalas tayong lumabas ng bahay for comedy, sila talaga yung naiiwan for our kids.
Mm. Oh, dahil trabaho nila yun eh.
Na, <laughs> at wala kami ngayon noon kasi
<laughs> Hindi, joke lang. <laughs>
Wala na ba kayong yaya?
<laughs> hindi pa, babalik naman daw siya, pero
Oh. Saan siya nagpunta? Bakasyon muna?
<laughs>
Gaano katagal na siya wala?
Ang dami mo ng tanong din.
3 weeks.
<laughs> Naiiyak na siya.
3 weeks.
3 weeks. So, tas ang hirap pa nun kasi di ba nga may full-time job ako. Tapos, may time pala magkasunod na nagkasakit si Mike tsaka si Lucas. Tas may trabaho ako. Tas nung may sakit si Mike, may mga quiz si Lucas. Parang, ang hirap lang i-juggle.
Ah, oo.
Tas, hindi mo, nung time kasi na yon parang hinuhulaan pa namin kung papasok siya, ganun.
Pero ang paalam niya, 3 weeks talaga.
Hindi, parang, <laughs> oo.
Ala, tumagal.
Parang alam mo yung nauurong ng nauurong na papasok po ako sa Friday.
Pero umuwi siya ng probinsya or nandyan pa rin siya somewhere?
Nasa, alam ko taga Bacoor sila eh. So, alam ko nandun pa rin siya.
Oh, lapit lang.
Yun, parang excuses, gano'n na.
Stay in ba?
Hindi, uwi. Nung una stay in siya, tas nagpaalam siya na uwian na lang daw siya kasi
Tapos di na bumalik? <laughs> Oh, shit.
<laughs> Inunti-unti ka, Jeline. <laughs> So speaking of yayas.
tas minsan nai-imagine ko yung parang kung gagawin ko to sa boss ko, tangina sisante ako.
Ah. Oo, totoo.
<laughs> Pero syempre, hindi mo naman pwedeng i-expect yung same na professionalism from them,
Oo.
Oo.
ganyan.
Tama.
Tas,
Tsaka hirap magtiwala lalo na kung involved yung anak mo eh. Na kung nakasanayan na niya yung yaya na yun. Hindi mo basta-basta mahanapan ng kapalit.
Na parang papalitan mo kaagad, 'di ba?
Oo.
Kasi risk siya eh. Kada bagong yaya, risk
Mm.
Oo.
Mm.
siya na baka ano to.
Tsaka nakakapagod yung tuturuan mo ulit kung ano yung way of life nyo, ganun.
Oo, oo. Correct.
Schedule. Pakikisama sa bata, kung gusto ba siya ng bata, di ba?
Oo.
Mm. Mm.
Ang hirap nun.
To be fair naman itong yaya na to, okay naman siya eh. Okay talaga yung trabaho niya. Pero parang siguro madami lang din siyang pinagdadaanan sa life.
May family siya na sarili.
Oo, may sarili siyang family.
Ah, so may kids siya na sarili.
Tsaka yung commute siguro, dun siya na ano.
Baka.
Bacoor to Las Piñas, malapit lang yun. Not so much.
Kahit na, mag-aayos ka pa rin dun. Di ba mag-aayos ka pa rin, liligo ka pa rin.
Oo nga, tsaka uwian kasi siya.
Oo.
Di, but for sometimes, pwede siyang mag-overnight na lang matulog doon.
Oo.
Pero ayaw nga niya.
Pero hindi, pinapauwi yata siya nung asawa niya.
Ah, may asawa
Ah.
Ganun.
kasi.
Tas parang sinasabi ko kay Mike, you can't make this shit up. <laughs> This is karma.
Oo.
<laughs>
Oo. <laughs> Gagi. Oh, speaking of mga yaya. <laughs> Gago ka, Jeline. <laughs> Eto, meron tayong mommy, yung mommy topic natin ngayon is about yaya.
Mommy topic because it's Sabado.
Eto, meron nagsulat. Hindi nagsulat to eh. <laughs> Basta nakuha namin somewhere. <laughs> Eto, I found a very good and masipag yaya for my 5-month-old child.
Secret.
1 week in, Yaya shared that her husband didn't like being the jobless and stay-at-home parent, so he wanted to look for a job na. My Yaya asked if she could bring her 4-year-old son to our house starting next week. Kung hindi, she will have to resign. I said okay, but okay at first, but now I kind of regret it. I'm planning lang kasi baka di maalagaan si baby when Yaya's son is here. So, yun. 4.
5-year-old, yung anak na lalaki. Yung anak niya kaya babae, lalaki? Yung baby. I don't know. For me, it matters. Kasi kung boy yung...
Wala naman sinabi.
Actually, this kind of happened to me last year. Kasi yung kasambahay na pinili ng father-in-law ko, nagsabi na kung pwedeng dalhin yung anak niya tsaka yung apo niya. Yung apo niya is lalaki.
Dalawa. Oh, okay.
Tapos, may daughter ako.
Oo.
Baka, alam mo yun, parang I'm very protective of my daughter na ayoko, di natin, syempre, iba rin yung lifestyle, iba rin yung kinalakihan, iba rin yung, hindi naman sa pagiging, ano, yung
Oo. Yes. Oo. Hindi, syempre, it's your right. Kasi yan yung ano mo eh.
matapobre or I want safety for my family.
Oo.
That's all I want. So, at first, I was troubled about it. Nahirapan akong tanggapin na, ba't di na lang sila, o ba't kailangan sila kasama?
Ba't kailangan pa? Oo.
Kumbaga, ang binabayaran lang naman namin is the service of the lola.
Mm.
Kasi kasambahay nila dati pa eh.
Mm.
Hindi sila yaya, pero still, yung the fact that there's a stranger in the house na hindi naman namin kailangan yung service, hindi naman namin binibigyan ng sweldo, nakapag Nakaka-raise ng anxiety.
Mm. Oo. Oo. Tama.
So, I understand her position.
Mm.
Na, kahit 5-year-old yan, di mo alam yung takbo ng utak eh.
Oo.
Mhm.
Di ba, paano kung mapaglaruan yung anak mo, hindi mo alam kung ano gagawin.
Mhm.
Oo. Tsaka ano, alagain pa ang 5-year-old eh.
Oo.
Oo, oo.
So, paano ka tututok sa pag-alaga sa baby na alam mo naman na pag baby, I'm assuming mga ilang months pa lang to.
Mhm.
Talagang ang daming demands ng baby.
5 months daw. Oo. Oo.
Mm.
Tatai yan, kakain
Ihi, kain,
Correct, oo.
yan.
iyak every 3 hours.
Oo.
Oo.
Eh, paano mo tututukan? Sino uunahin ng yaya? Siyempre, yung anak niya.
Correct.
Hmm.
'Di ba?
5 years old yung anak niya, 5 month old yung baby.
Oh, ang hirap nun.
Ako, hindi ko mapagkakatiwalaan yung anak ko beyond 1 year.
Oo.
Mm, mm.
Hindi ako nagyayaya ng before 1 year old. Kailangan naka hands-on ka pa rin sa baby.
Oo. Siguro yung yaya na kailangan mo at that time, yung tagaluto, <laughs> tagalaba.
Oo, exactly. Other services, not
Yeah.
Pero yung sa baby talaga, ikaw, ng mommy.
taking care of your kid. Oo. Kasi baka working mom din naman, di naman natin masisi.
Oo. Mahirap. Pero sa amin, dun sa province namin, nangyari yan eh. May yaya, hinire yung yaya, pero may anak na baby.
Mhm.
Hindi,
Mhm.
Baby din?
parang months old yung baby. Pero wala, yung sa bahay namin, walang baby.
Okay.
Nagets mo?
Okay.
So parang sa amin, parang, oo, dun sa bahay namin.
Pero yaya niyo siya? Okay.
So, ang ginawa ng ate ko, nag-set up siya ng crib dun sa kitchen area. So may crib dun para every time na kailangan niya magluto or kahit andun yung baby lang niya. Which is sa amin okay lang kasi ang kailangan lang naman namin magluluto, maghugas ng pinggan, maglilinis.
Mm.
Yun lang naman eh.
Mhm.
Pero kung may involved na na bata na alagain na I purposely hired her to alaga my baby,
Alagain, oo. Right, yeah. Oo.
Oo, oo.
<laughs> eh, parang conflict of interest na yun, di ba?
Correct.
Tsaka parang naging orphanage. Na-imagine. <laughs> Hindi kasi, kung nakapunta na rin kayo ng orphanage, grabe. As in, underman sila na kunyari, one volunteer is equal to 10 babies.
Oo.
Ganon talaga ang hirap.
Grabe!
Nakakita kami ng baby na as in nahulog sa crib.
Grabe, turuan na nga natin ng baby wearing tong mga caregivers na to.
<laughs> Oo nga 'no.
Paano yung 10? Di mahirap talaga na more than, pag baby na 5 month, 1 is to 1 eh.
Oo. Oo.
Dapat nakatutok ka talaga eh.
Totoo, totoo.
Yun. Kayo ba, laki sa yaya? Nung bata kayo, may yaya kayo?
Kami, oo. Kasi ang nangyari kasi, sila mama based sa Vizcaya kasi nandun yung work nila.
Oo.
Tapos kami nag-aaral kami dito sa Manila. So ano lang, parang pa bisibisita lang sila parang every week or twice in a month, parang ganon.
Parang may apartment, may bahay kayo dito, tas may yaya.
Oh, meron kaming bahay dito. Tapos parang halos tag-iisa kami ng yaya nun eh.
Wow!
Halos ha.
Wow.
Parang oo.
Tapos andun yung tita namin, oo.
Kasi hatid sundo.
Hindi, nag-school bus nga kami kahit nasa tapat lang yung Miriam. <laughs>
Para saan pa? Para may naka-assign lang.
Hindi, siguro sa needs namin. Kasi 6 kami.
Tapos tag-isang yaya, tapos may tagaluto pa.
Ah.
O sila na rin.
Siguro na hindi naman OA na tag-isang yaya. Siguro mga 4. May taga-luto, may taga-ano, may
Oo, ang dami rin.
Wow.
ganun. Oo, kasi sunod-sunod yung ano age namin.
Tsaka parang dati kasi mas madaling maghanap ng yaya yan.
Oo, na trusted.
Oo, oo.
Na mapagkakatiwalaan talaga.
Oo.
Nowadays, nasa na sila?
Ah, nasa abroad na sila.
Abroad.
Tapos kausap ko pa rin hanggang ngayon sa
Mm.
Mm.
Facebook, friends kami.
Mm.
Tapos some of her, yung yaya ko talaga in particular, some, ano siya, artistic.
Akala ko
Yung
Wow.
artista.
artistic, nag-ano siya, nag-embroidery, gano'n, nag-ano.
Ano mo nakuha?
So doon, feeling ko doon ko nakuha yung weaving ko.
Nice.
May mga nakuha ako sa kanya na ano, na
Buti ka pa may talent ka nakuha sa yaya mo. Ako yung mga mura na Bisaya, mga sumpit mo karon, mga ganyan lang.
<laughs> <laughs> Oh, talent yan, di. Ano ka ba?
Oo nga. <laughs>
<laughs> Eh kayo, may yaya kayo.
Hindi, pero,
Ako ano, lolo't lola.
Mm.
Hmm.
nag-alaga sa inyo? Nakatira sa bahay niyo?
Mm. Mm, mm. Kasi only child yung mama ko.
Ah, sa side ng mommy mo to.
Oh.
Oo.
Pero sila din yung nag-strict sa'yo? Or it's really your mom?
Oo. Yung hindi, parang both mom and dad kasi purity nga eh. Purity, yun, more of religious ano talaga. Pero yun,
So strict din yung lolo, lola mo?
Baka kasi only...
lolo't lola ko, hindi ko na kasi sila, hindi sila umabot nung ano eh, high school, ganyan.
Mm.
Actually, sila yung medyo nagsuspoil nung bata kami.
Ah.
Ayaw yan ibigay ng mama at papa mo.
Ako na bahala.
Ah, sige, ako
<laughs>
Oh, yung cute.
bahala. Itago mo lang, ah.
Oo.
<laughs>
Yun ang masaya pa, di ba, pag sa lolo't lola.
Oo.
Papamper ka lang nila.
Tapos mag-aaway yung nanay, tsaka yung ano, yung parents.
Oo. Ba't niyo binigay?
<laughs>
Ay, yun nga pala, paano kung iba yung mga tinuturo nung yaya sa mga gusto mong ituro sa anak mo?
Ah, yun nga.
Eh, ikaw may yaya ka pa hanggang ngayon eh.
Hindi, naalala ko lang kasi may nagawa akong joke dati.
Yaya ng mga anak mo.
Yung yaya ko, yung yaya ni Fonzie. Ay, hindi, narinig ko minsan. <laughs> Narinig ko minsan sabi ni Fonzie, boom, panis. Tapos yun, <laughs> pinaalis ko yung yaya.
<laughs> Di nga totoo.
<laughs> Hindi, joke lang yun.
Akala ko totoo. Dahil nagiging jologs yung anak mo.
<laughs>
Bumpanis.
Di ba uso pa yun? Yung boom, panis noon.
Oo, kay bumpanis. <laughs> Ang kulit.
<laughs>
Mga Immortal, listen to the Underpaid Podcast with me, Stanley Chi, wherein we talk about work-related topics in a light manner na parang nagchichismisan lang tayo or nagkukwentuhan. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, or kung saan ka man nakikinig ng podcast. Kita-kits!
Pero okay nga eh, na natututo rin yung mga bata
Pero yun nga, yung tanong mo, paano kung masama ang tinuturo ng yaya?
Or hindi masama, iba lang. Kasi ako halimbawa, may time na yung yaya ko, naging yaya din ng mga anak ko.
Mm. Mhm.
Okey.
Na yung approach niya to taking care of kids is different from my style of parenting.
Okey, oo.
Mhm.
Na yung mahilig siyang magalit.
Okey.
Mahilig siyang, sometimes nangkukurot niya.
Oh.
Which is kami, lumaki na gano'n.
Ah, may ano.
Which okay lang.
Okey, oo.
Kasi, okay naman ako, di ba?
Oo.
<laughs>
Pero siyempre ayaw mo ma-experience nung anak mo,
<laughs>
Oo.
oo.
So, doon kami nagtatalo. Sinasabi ko sa kanya upfront na, yeah, pwede mo naman sabihin na maayos.
Oo.
Ganon kami na to the point na nairita na rin siya sa akin.
Oo.
Hmm.
Nagtatalo talaga kami. Pero kasi ako naman ang habol ko, kapakanan talaga nung anak ko eh. The
Mm.
Oo.
way I want them to grow up.
Mm.
Yung style nila, posibleng gumana sa kanila dati. Kasi yung yaya namin, parang 10 sila magkakapatid, siya yung eldest.
Mm, traditional.
Halos siya nag-alaga na lahat ng yan.
Hmm.
Na to the point na after that, nung 18 siya, nagtrabaho na siya sa parents ko. Tapos hindi na siya nakapag-asawa. 45 years siya sa working with our parents. And then after that, pati sa akin. Pero yung nagtrabaho siya sa amin, it's more of tulong na lang na parang I give her allowance,
Mm.
Mhm.
pero don't treat this as a job. You are family to us. Yun yung alam niya.
Mm.
Kaya naman very lax siya sa pagpapalaki sa mga anak ko rin.
Oo.
Hmm.
Ah.
So yun yung nangyari. Yun, maraming naging differences talaga sa parenting style na nakabangga na.
Mm.
<laughs> Nakabangga ko siya in some instances.
Feeling ko rin siguro deep factor yung matagal na siya sa inyo, tas nag-work siya sa parents mo.
Oo.
So, parang feeling niya may say na siya,
Gano'n. Oo.
Oo. Hindi, tsaka feeling niya, parang anak
'di ba?
Kasi yaya mo siya, eh.
din, oo, anak din turing
Hmm.
Oo.
niya sa akin. Na tingin pa rin niya sa akin, bata.
Mm.
Oo.
Hmm.
Kaya, kung anong gawin niya, okay lang, oo.
Okey lang sa'yo, dapat, oo.
Oo.
Hmm, oo.
Ano pala mas prefer niyo na yaya, yung bata o may edad na? In general.
Sa'kin siguro yung may family.
Mhm. At
Na hindi baby ang anak.
Mhm.
Yung yaya niyo ba may anak?
Kasi tapos na oo, may family yung yaya namin ngayon na sobrang responsable, si Ate Sai, ano siya, may family siya, malalaki na yung mga anak niya.
May family siya, okay.
Yun, tas very responsible siya.
So, malalaki na yung kids niya.
Oo.
Kasi ako, I would somehow feel guilty na I'm taking away the time Na kasama niya yung kids niya, her own kids.
Ah, oo.
May guilt factor lang na gano'n.
Oo.
So kung matanda or bata, possibly matanda na yun nga, matatanda na rin yung
Hmm.
Oo,
sarili
Grown up na,
oo,
niya mga anak.
mm.
Oo, hindi kasing age ng mga kids ko.
tama, oo. Tsaka yung mga sa age nila na ganyan, yung mga yaya, sa age na ganyan na malalaki na rin anak nila, usually more of ano na yan eh, upgrading themselves.
Mhm.
Na parang gusto ko kumita naman.
Mhm.
Right, oo. Hindi siya
Oo.
Hindi naman yung sinaserve ko na lang yung kayo lagi.
aasa sa mga anak niya. Oo.
Tapos ano, gusto ko magkaroon ng sariling pera. Yun naman sa kanila eh.
Tama.
Kasi naawa ako sa mga yaya na maski yung sarili nilang anak di nga na maalagaan, tas papaalaga mo yung sa'yo.
Hindi nila maalagaan. Totoo. Oo.
May naging yaya kami, hindi siya yaya, pero helper, na may anak siya na naiwan sa Cagayan de Oro, na same age ng mga kids ko.
Mm.
So every time nakikita niya yung mga anak ko, hoy, yung anak ko, ganyang edad na rin.
Oo, nagre-reminisce siya lagi.
Parang maawa ka.
Mm.
Oo.
Oo. Totoo. Parang story of ano, yung OFW yan eh.
Nakamusta na kaya sila?
Mga story ng life ng mga OFW
Oo.
Ngayon,
lalo na.
Si Vilma Santos ba yung ano yan?
OFW siya. Oo. <laughs>
<laughs> Hindi!
<laughs>
Which is nakakaawa, di ba?
<laughs>
Parang sa Pilipinas, ang daming ganyang kwento. Tapos nagkakahiwalay pa sa asawa nila.
Mm.
Kasi kunyari, pag OFW na, syempre, iba, magkalayo with the husband. So, LDR, hindi nila masustain.
Oo. Totoo.
Nabasa niyo yung ano, parang may OFW na pinunit yung passport niya nung asawa niya.
Ay, oo.
'Di ba?
Bakit?
Parang ayaw na siyang paalisin nung asawa niya.
Oh, which is good. Di ba?
Pero hindi.
Hindi, pero lasing daw yung lalaki eh.
Nasa airport na siya, paalis na siya.
Oo.
Tas parang kailangan niya umalis na yon kasi may contract siya eh, na kailangan pumunta na siya sa, hindi ko alam kung anong bansa eh, Middle East ata.
Oo. Oo.
Kailangan dumating na siya doon. Pero ang ginawa, pinunit yung passport niya.
Oo.
Parang nag-aaway ata sila, ganun.
Eh, ba't ba sila nakarating na airport? Hinatid din naman siya.
Alam ko, oo. Tapos plinano niya talaga na ano, na
Hinatid ba siya?
Grabe naman.
alam ko yun yung nabasa ko sa mga comments.
Oo.
Na talaga. <laughs>
Mang scandal. Gusto niya talaga.
Sinearch ko talaga.
Hindi nga.
<laughs> Sobrang marites. <laughs> Binasa ko talaga sa comments. Hinanap talaga yung rason.
<laughs> So ano nga daw?
Hindi, yun nga. Na, lasing daw yung lalaki. Nga, nakainom na.
Hinatid niya?
Hinatid siya.
Oo.
Nakainom siya. Pero parang, oh, sige, diyan ka muna. Iihi lang ako. Parang gano'n. Tapos, hindi, nasa babae.
Eh, ba't nasa kanya yung passport? Oh.
Tapos iihi lang ako, yung gano'n. Tapos nung ano, lumapit siya. Tapos kinuha niya agad yung passport. Tapos ano, pinunit.
Oh, shoot.
Parang gano'n. Kasi ayaw niya talagang umalis yung babae.
Umalis, oo.
<laughs> So weird.
<laughs> Dapat sa bahay na lang ginawa eh.
Kaya nga,
No?
<laughs> Diba?
pinahaba pa sa Airport.
<laughs> Inantay pa eh.
Pinahirapan pa eh. <laughs> Nakakainis.
Pero ang hirap nga, ang hirap ng ganun. Yung sa side ng yaya, ang hirap maging mag-aalaga ng ibang anak kung may anak ka.
Oo.
Tapos, ang hirap mag-alaga ng ibang pamilya na hindi mo maayos yung pamilya mo.
Oo.
'Di ba?
Na at the end of the day, pagtanda mo, uuwian mo yung pamilya na yun na hindi mo naman, oo, na hindi ayos, na hindi ikaw nagpalaki, na hindi mo alam kung ano nangyari sa kanila.
Na hindi ayos. Oo.
Wala ka all throughout the childhood.
Totoo.
Yeah, that's sad.
Totoo. Kaya ang hirap maghanap ng yaya ngayon.
Correct.
Kasi, kung hindi tama ang price, hindi pwede.
Mm. Mm.
Aayaw sila.
Mm.
Dapat worth it para sa kanila.
To leave their families behind.
Oo. Kaya mahal yung mga ano ngayon eh.
Pero kung iisipin mo, ako, I have two sisters, one in New Zealand, one in US. Kaya nila walang yaya eh.
Eh, wala silang choice eh.
True.
Kaya naman.
Kaya nga. Oo.
Ako nga, nag-last ako na nung pinanganak ko si Kirby hanggang nag 5 years old siya. Ako, ay kami, wala kaming yaya.
Oo nga, ikaw lang.
Tapos nagko-comedy.
During the pandemic, wala kang yaya?
And eh, umuwi naman kami dun sa parents.
Ah, so tumutulong yung parents mo?
Oo, doon maraming yaya doon.
Okay. <laughs>
<laughs> Hindi, alam mo yun, may mapapag-iwanan, parang ganun.
Oo.
Pero, alam mo yun, yung parang nakayanan naman namin, nakakapag-comedy kami, hindi lang kami sabay ni GB, yung mga ganon.
Mm.
Oo.
Pero, talagang everyday yan, talagang ang hirap.
Oo.
Yung, wala ka ng luxury ng time.
Mm.
Yun yun. Kaya kailangan talaga ng yaya. Your lifesaver yung mga yan eh, sa totoo lang.
Yeah.
Pero dito nga, kaya natin may pag-iwanan ng bata eh. Parents, siblings.
Oo. Mm.
Sa States, wala talaga. They're on their own.
Oo.
Mm.
Kaya wala silang choice.
Mas mahirap. Sila pa lahat.
Oo. Tapos nakakatakot pa yung mga, yung mga, ano, daycare
Luto, driving.
Ah,
centers.
Ah, oo.
oo.
Yun yung yaya, ano, yun yung yaya choice nila na iba-iba everyday na tumitingin sa mga anak nila.
Ganun ba?
Hindi ko alam, shifting siguro, pero still,
Mm.
Tsaka iba, baby pa
hindi mo alam yung ugali na nag-aalaga.
Tsaka ang dami ng mga parang orphanage din.
talaga, di ba? Bata.
<laughs> Oo,
<laughs>
<laughs> 10 is to 1.
parang orphanage. Oo.
<laughs> Hindi, tsaka babying baby, pagkakatiwalaan mo sa iba, hindi ko kaya yun.
Oo. Uy, may friend kami na, yun nga, nagkaroon siya ng baby abroad. Tapos iniwan niya sa caregiver. Tapos na ano, yung namatay siya.
Ah, sino? Yung baby?
Yung shaken, ano,
Oh my God.
Oh my God!
shaken baby syndrome.
Syndrome?
Kasi iyak na iyak yung baby. Tapos siguro naasar yung ano, yung hindi niya napigilan.
Shit.
Talagang ginano niya yung bata. Tapos, oo.
Friend nyo, as in Pinay to?
Mm.
Paano niya napatunayan?
Ah, CCTV.
Oh God.
Tas dun lang naman yun nangyari eh. Kumbaga parang wala siyang choice eh. Single mom siya. May work din yung mga kasama niya sa bahay. May work yung mommy niya na kasama niya sa bahay. So parang
Ano yung pag ganun, didemanda niya? Dinemanda niya?
hindi ko na sinundan kasi naiyak na ako sa part na yun eh. Pero ngayon, meron na siyang bagong baby. Kamukhang kamukha pa rin ng dati niyang baby.
Ah.
So talagang hindi na niya hinayaan. Pero yung difference this time is may asawa na siya.
Pero
Pero it's always at the back of your mind.
Oo.
Kasi, ang babae pa lang pag nakunan, laging nasa isip mo eh. What more yung naluwal mo, nakita mo, tapos, oo.
Oo. Oo, nakita mo, nag-bonding kayo. Oo, hindi.
Dahil sa isang desisyon na iwan siya doon, nawala yung bata.
Oo.
Oh my goodness.
Tsaka kahit idemanda mo yun, kahit makulong siya, 'di ba? Parang
Wala eh. You can take the life back.
Wala, hindi mo mababalik.
Yeah.
<chuckles> Unless siya yung maging baby yung yun. <laughs> Kung papayag siya, dadayaperan ko siya.
Sa States, di ba, wala nga mga yaya, pero ang daming mga horror stories na ganyan.
Ganun.
Pati yung mga naiiwan sa car seat na
Sa car. Oh my God.
Oo, sa bahay din.
wala sa katinuan yung tatay. Akala niya hindi, wala sa kanya yung bata. Pumunta ng office, naiwan sa parking yung bata.
Oo. Oo, oo nga.
Nasa car seat lang. Ang daming ganong mga cases eh.
Oo.
Tsaka ang daming ganyan ngayon dahil sa opioid crisis, 'di ba?
Ay,
Ah, yun.
Yung parang high yung parents, tas
ay yung mga bata. Ay, yung mga bata. Ay, yung, tapos,
napapabayaan, naiiwan sa, tas
oh God.
Ito ba yung mga parang zombies?
mainit. Oo!
Ah, shit.
Naiiwan sa apartment yung bata.
Hindi, car, sa car, tas
Car din.
Oo.
mainit, tas
Meron pa nga ako nakita na naka-baby carrier. Tapos yun, high siya.
Shit.
Tapos yung gumaganon siya, yung nag-aano siya, parang zombie siya sa ano, sa streets na may baby carrier na nandun yung baby. Nakakatakot lang kasi baka mahulog or baka bumalagta yung ano.
Tsaka yung mga ganyan, most likely, habang buntis sila, nagte-take pa rin ng drugs nga.
Oo nga, no.
Oo. So high na yung baby. <chuckles> Simula pa lang.
Oh, tsaka yung mga babysitter nga pala, yun din yung mga second option ng mga parents. Pero yung mga babysitter, I don't know, yun nga eh.
Mga teenagers yan eh. Oo.
How far do they interview them? How far do they know about the babysitter before hiring them to take care of their kids?
Oo.
Mga bata rin to eh.
Oo.
Di mo alam kung nang-iimbita ng mga kaibigan sa bahay mo.
Oo. Oo, yun. <chuckles>
Pero alam mo, maganda yung culture sa US na ganyan. 'Di ba? Kasi parang students pa lang yung mga students yung babysitters, 'di ba? Usually
So parang they
Ah,
college.
earn
oo.
Oo.
already from it.
So they earn, tapos natututo na silang mag-alaga, 'di ba?
Mag-alaga. Oo, may reality na.
Oo.
Pero, Ba't ang dami pa rin teen pregnancies? <laughs> Di ba?
Ngunit tsaka yung mga nagiging kabit na babysitter. Ayun lang.
Oh, shit.
<laughs> Yung mga Si Ben Affleck, di ba?
Hindi pala maganda.
Oo.
Hiniwalayan niya si Jennifer Garner dahil sa babysitter noong una.
Ah, ganon?
Madaming mga cases na ganyan. Si Robin Williams, yung isang napangasawa niya na Pinay, is babysitter dati ng mga anak niya.
Ah. Ah, pwede yun. Pinay yun eh. <laughs>
<laughs> Pinoy Pride! Pinoy Pride!
So, mula sa kaboses ninyong maraming yaya ng bata, Ginny Lakay.
Mula sa kaboses niyong spoiled sa lolo at lola, Jeline Cubillas.
Mula sa kaboses niyong mayaya ng tumagal ng hanggang 45 years na ginawa naming maid of honor nung kasal namin.
Ah, talaga?
D.
Kami ang Lady Bosses!
Kami ang Lady Bosses!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.